Hello, magandang hapon. Hapon na ngayon dito. Lalaro kami ngayon ni ano, Lucky.
What's up, guys? Punasan mo naman yung camera.
Wala kasi kami magawa eh. Di ba? Laro muna kami basketball.
Basketball time.
Ito kami. <laughs> Ayan. Lalakad kami, layo kasi ng parkingan ko eh.
Parkingan yan doon sa moon, no?
Kaya hanapin nyo kami kung nasan kami. <laughs> Hindi na kami makikita. Guys, dito na kami ni Lucky. Napainit namin yung sasakyan. Lucky, mukhang maganda na yung trip niya ngayon eh.
Mga tama.
Ano ba trip mo?
Wala, pangit ko naman dyan to.
Natural lang yan. Talagang pinanganak kang pangit.
Lo.
<laughs> No. No. Mamaya basketball na kami nito. Painitin lang natin kahit mga ilang minuto lang.
Mainit na nga yung panahon, papainitin mo pa eh.
Ganun talaga yun, siyempre pinapainit talaga yun. Hindi mo basta-basta pa, ano, tanda rin yan.
Dalawang coke nga dyan.
Parang medyo tumaba-taba na ulit ako, Lak, no?
Mm.
No?
Oo, bumabalik.
Tumataba na ulit ako.
Bumabalik sa dati.
Na-relax na ako eh.
Bumalik sa dati.
Hindi na ganong ano eh, no? Hindi na ganong pagod eh. Eh, medyo lumalapad na naman katawan ko eh. No?
Mm.
Dati, alam mo, adik ako. <laughs> Ang payat ng mukha ko nun eh, no? So guys, maglalaro muna kami ni Lucky. Papawis ulit tayo, papawis. Samahan niyo kami ni Lucky pumunta ng court.
Peace.
Yan, tapos na ako magbihis, guys. Tapos na ako magsapatos. Dito ko lang kasi nilalagay yung ano ko. Yung mga pang-basketball ko na ano, sapatos sa kanyang pang ano sa tuhod. Sa sasakyan lang. Kaya dito na ako nagbibihis. Ah. Tara na, laro na tayo. Papawis ulit tayo. May mga ano din dito eh, tennis. Ayun o, tennis ba to? Yan. Sila. Tennis, tas dito, basketball, ano yun, si Lucky. Ang ganda dito, maraming mga puno dito sa ano eh. Yung open court na to. Daming puno. Oh. Diba? Pawis muna tayo.
So that thing needs to be broken up. I gotta go. Right cleaner.
If I make this, then you get me the shoes that I want. Deal?
No.
Yeah, that's a deal. I'm not gonna make it. Deal?
Okay.
Ooh!
Hey, what about those shoes that you bought, the running ones? Are they good?
Yeah, I ordered them twice. I'm gonna wear them tomorrow.
What do people say about them?
People like them.
Do they?
Ooh!
Hey, Mateo, what did Colton buy? Colton.
Bro, those shoes are so fire though, the Air Maxes. It's like, they're like Air Maxes, but they're not the Air Maxes that we have. They're the Nike, they're other Air Maxes. But I'll get them next year. Or in the summer.
Mateo, if you go minus 15 minus 4, what's that?
Minus 19.
Exactly. So then if you go minus 15 plus 5, what is that?
What's minus 15 plus 5?
Minus 10.
Yeah. You get it?
What is this?
How about minus 6 minus 2?
What?
How about minus 6 minus 2?
Minus 8.
Yeah.
Yeah,
But you get that, right?
just say that we had a lot of baseball and a lot of things to do.
Yo, Khaled! Go, Bubot! Ano bibot? Tara, tara.
Ayoko, ayoko. Hiningal ako.
What's this?
You wanna do it? You want to play? Yeah. Yeah, you play.
Yeah.
Only four.
Did I make it in?
No.
Was I close?
No. Did you know that Marta's mom died?
Marta.
Marta.
When? She died?
Yeah, she's in Ottawa.
Who's in Ottawa?
Marta.
Why?
Yeah, she went to go see her mom.
Did she die though?
Yeah, she saw her before she died. She died of multi-organ failure.
What is heart valve?
She had to get a heart valve in her heart.
Why did she do it?
Because it was a painful procedure and she was old and very frail to go through surgery.
I would have done the surgery.
I know, but chill out on that.
Yan guys, kakatapos lang namin ni Lucky mag-basketball to.
Pagod ako, guys.
Uwi na kami. Susunod, makikita niyo si Lucky nagda-drive na yan.
Tinuruan niya ako eh.
Turuan ko siya. Kaya abangan niyo pag ano, ipopost ko yan dito. Turuan ko siya mag-drive.
Kaya guys, antayin niyo yun.
Antayin niyo yun guys ha. Okay guys, bye bye. Uwi na kami.
Peace up, guys.